Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon po ay share ko lang sa inyo itong mga gulay namin ni Missus Ayan. Yung talbos dito na nakaraan niya, na-harvest niya na. Ayan, tumutubo na po ulit. Pero yung mga sitaw, ayan, malago na. Ito sayang yung ampalaya naputol kasi malakas po yung hangin eh. Oh. Yan o, nawala yung dulo. Sobrang lakas kasi ng hangin dito. Palibhasa nasa fourth floor kami. Pero may bunga naman siya. Ayan o. Wala na, hindi makakabunga ng marami, sayang. Lakas po kasi yung hangin dito. Yung mga sitaw nga, naputol na rin yung dulo. Yan o. Ayun o, wala rin dulo. Buti nga yung grapes, natali niya. Ayan o. Ay, tali niya dito. Ito pag ano, tatalian na rin dito yan. Kasi sobrang lakas ng hangin. Malaki na yan, ang lago na. Ito, ang haba na. Ano, magaganda na yung mga gulay. Sayang nga lang, lakas ng hangin. Nababali yung dulo. Peche, oh. Tsaka yung mustasa, lalaki na. Oh. Hmm. Ito, dalawang puno, mustasa. Tapos yung tatlong pichay. Ang lalago na po ng mga tanim. Itong isang grapes, hindi masyadong lumaki kasi maliit lang yung pinagtaniman eh. Yung isa na yun, doon tinanim. Kaso ang dami niya kasama sa ano. May mga ampalaya. Sama-sama na sila dyan. Hmm, mga kalamansi. Itong malaking puno ng kalamansi, maraming bunga. Hmm. Kasi yan, yung markot yung una. Lumalago na siya. Oh. Ito yung maliit. Hmm. Malago na. Hmm. Ano na yung ano ng dahon niya.
Ilago na.
Ang ganda na yung ano, tubo. Malago na siya. Pwede nang, pwede itong ilipat na yan.
Saka nga, mamaya na.
Ito eh, mustasa oh. Ang lalaki. Ay, mustasa po yan oh.
Yan ang mustasa.
Yan, siya nag-aalaga.
Hmm.
Pati bulaklak, oh, may rose pang kasama. Pero itong peche na to siguro kinain ng ano yan. Ano kaya kumain dyan?
Kinain na nga ng ano, oh.
Oo.
Meron pa, oh. May ano pa, oh. Pinapa, ano pa ako. Ito ba yan? Mga, ano, bagong tubong pechay.
May, may bagong tubo. Pechay. Wala lang kasing malaking space kaya
Malaki space eh. May malaki.
dito lang dikit-dikit sila. Maliit lang po kasi itong space na to. Hindi po masyadong malaki. Kaya ayan, dito lang.
Bili mo na ako. Hindi ako.
Ang dami bunga ng aratiles pala oh.
Ang dami ng bunga.
May hinog.
Ayan oh. Bili mo na akong gulay.
Hmm. Eh po, dito lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Ating mga kaibigang vlogger dyan, salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Sa mga kaibigan nating O F W, ingat po kayo. Maraming maraming salamat din po sa pagsuporta nyo sa akin. At sa mga napadaan lang po sa aking munting channel, maraming salamat po. Sana ay uh, subscribe din po kayo. Paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayong palagi. Hanggang dito lang po na maraming maraming salamat. Bye-bye.